Kinilala na ng pulisya ang dalawang suspect sa likod ng pamamaslang sa gwardyang natagpuang pugot sa pinapasukang car dealership. Lumalabas na mga kasamahan niya sa trabaho ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen at ang kanilang pakay umano, pagnanakaw. Tinutukan yan ni Raffy Tima.
Pagnanakaw at inside job. Ito ang pangunahing anggulo ng mga investigador sa kaso ng gwardyang natagpuang pugot ang ulo araw ng Pasko noong nakaraang taon. Kinilala ang mga suspect na sina Michael Caballero at Jomar Ragos, katrabaho sa Ford Balintawak ng biktimang si Alfredo Tabing. Lumalabas na plinanong pagnakawan ng mga suspect ang pinagtatrabahuhan.
Nung twenty-three kasi nakapagbenta yung uh, uh, agent natin dyan ng uh, dalawang sasakyan. So, as a em- empleyado dyan, uh, malalaman mo yan. Lalo na yung isa driver at yung isa naman ay uh, barista, yung suspect natin dyan.
Bagamat walang C C T V, may witness umanong nakakita at nakakilala sa dalawang suspect na may kasamang dalawa pa na buhat-buhat ang maliit na vault ng kumpanya noong gabing mangyari ang krimen. Ang laman ng vault, three point six million pesos.
Sa ating assessment, sir, uh, maaring uh, ayaw ng gwardiya na or pigilan yung uh, krimen na gagawin. Uh, kasi uh, kakilala rin kasi niya eh, kaya siguro uh, nag, nagtiwala siya. Kaya walang struggle na, na nangyari dun sa kung saan siya uh, namatay. At uh, at the same time, wala pong forced entry.
Nakikipag-ugnayan na raw ang Q C P D C sa L G U kung saan pinaniniwalang nagtatago ang mga suspect. Ang misis ng biktima nanawagan sa mga suspect na itinuturing na raw na kaibigan ng kanyang asawa.
Sobrang ano po, sakit po kasi po yung asawa ko po, lagi niya pong kinukwento yung Jomar na yan eh. Sumuko na po sila para po sa, kung wala naman silang kasalanan, eh di maipa, maano nila yung sarili nila, ma, masasabi nila yung side nila. Pero kung ano naman sana, makonsensya naman sila sa ginawa nila sa asawa ko po.
Sinubukan naming makipag-ugnayan sa pamunuan ng car dealership pero wala pa silang tugon sa amin. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.